Dahil sa AKB, natupad yung pangarap ko na makapag-coach.
Na-expose ako, nakilala.
May ganitong laro.
Kahit pala yung may edad ka na.
Salamat sa Ako Bicol Cup.
Pumutok yung pangalan ko.
Halos lahat ng player na dito sa CamSur nasa AKB Cup na eh.
Tuwang-tuwa ako dito sa Ako Bicol. I have to showcase kung anong meron pa si Obet.
Laking tulong yung Ako Bicol Cup.
Tuloy lang sa pangarap, wag lang sumuko.
Froilan Saquillo Jr. From Pasacao, Camarines Sur. I'm forward. Nagsimula ako dahil sa impluwensya ng aking kapatid. Sinama ako sa basketball court at naglaro kami ng basketball at doon ko na rin na-realize, tutunan yung mga paglaro ng basketball. Dati akong soccer football at naging sepak takraw. Meron sa akin naka-scout, dinala ako ng Maynila at nakapaglaro ako ng NCAA at ng mga intercommercial sa Maynila at naging player din ako ng pro, Pasig Pirates at Sarangani sa MPBL. Ang pagiging isang player kasi talagang dapat mag-focus ka kung ano yung nilalaro mong event, gaya ng basketball. Naging motivation ko siguro yung panonood ko ng NBA nung araw. Si 1996 is Michael Jordan. Nagkaroon ako ng interest dahil sa nakikita ko sa kanyang laro. Dun sa paglalaro ko ng basketball, ang naging parte dito ng aking family is to support. And then, nandyan sila pag may mga injury ako at nagiging alalay sila sa akin. Yun, nakakapag-suporta sila sa akin. Dalas na nagiging problema ng player yung injury. Doon ka makakaramdam kung makakabalik ka pa ba o hindi na. Nang nagka-injury kasi ako dati sa ankle, parang doon ka pa na injury. Yun yung mahirap kasi na kung makakabalik ka pa. Tulong sa akin yung basketball dahil napag-aral ako ng libre sa mga school. And wala kang binabayaran, wala kang iniisip na ano. At yun yung napakahalaga ng isang athlete sa isang nag-aaral, yung libre ka sa isang eskwelahan. Experience ko sa Ako Bicol Cup dahil nagkaroon ng opportunity yung mga player dito at isa na ako doon sa nabigyan ng chance na kahit pala mag-retire ka na ng yung may edad ka na, nakakapaglaro ka pa rin dito sa ganitong liga. Walang ganito na exposure kaysa noon. Yun lang. Pag may ganitong competition, kailangan mo dito ng self-practice tulad ng shooting, kailangan mo dito mag-jogging at mag-preparation ng katawan. Kaya kailangan mo mag-diet para makapaghanda ka sa mga laro.
Yung maraming laro na nakakapaghinayang, na panalo ka na, bigla pang nauudlot dahil hindi para sa inyo yung panalo. Yun yung maaalala mo dito eh. Nandun na yun eh, 1 points na, lamang ka na, bigla pang mawawala. Siguro dapat magkaroon sila ng disiplina and then commitment sa basketball at magkaroon ng time management. Hindi pwede yung kapag profession mo yung basketball, yung re-relax ka ng isang araw, kailangan mayroon kang time. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat ako kay Congressman Zaldy Co. At nagpapasalamat din ako kay Congressman Bongalon.